Sa mga babiyahe sa Calamba hanggang Lucena dahil matapos ang dalawang o halos 2 taong maintenance, balik operasyon na ang biyahe ng PNR sa naturang ruta. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Balik operasyon na ngayong araw, April 1 ang Philippine National Railways o PNR na biyaheng Calamba, Laguna to Lucena, Quezon and vice versa. Matatanda ang pansamantalang itinigil ang biyahe noong 2022 dahil sa isinagawang maintenance activity.
I think it's October 30 or 31. Nagbagyong Paeng. So nasira tulay namin dyan, kaya na-stop yung biyahe. Meron kaming mga tulay na nagkaroon ng konting damage. So nag-repair muna, yan yan. So hanggang sa nakabalik kami dyan.
Ito ang nag-iisang tren ng PNR na bumabiyahe mula rito sa Calamba, Laguna patungo ng Lucena at Lucena pabalik naman dito sa Calamba, Laguna. Fully air-conditioned ang tren na kayang magsakay ng mahigit 100 pasahero. Plano naman ng pamunuan ng PNR na dagdagan pa ang mga biyahe at tren.
As we migrate our train sets from the Metro Manila, we will also increase our trips and service, no, dyan sa Laguna, Quezon, at saka Bicol. Gusto namin all throughout the day, sana makapag-offer kami ng kahit mga dalawa or tatlong loops, no? So increase namin from 2 to 4 or 6 trips, no? And then later on is mai-connect namin siya.
Samantala, pansamantala namang itinigil ang operasyon ng PNR na biyaheng Tutuban Alabang na tatagal ng 5 taon. Ito ay dahil sa gagawin ding maintenance activity ng management. Dahil dito, nakipag-ugnayan ang pamunuan ng PNR sa LTFRB para umalalay sa mga apektadong commuter.
48 po, nag-start na, no, kasi March 27 po yung last day of operations po ng Metro. Ito pong bus augmentation ng PNR po ay is in coordination po with LTFRB, ma'am. Initially po, doon sa special permit as issued by the LTFRB, ay na-issuehan po yung HM Transport ng the number of authorized units initially is 25 units po ng bus. No? Ito pong mga bus na ito ay magsiservisyo po doon po sa ating mga affected passengers dito po sa rutang Tutuban up to Alabang. Naging maayos naman po at smooth ang naging serbisyo po ng transport na ito sa atin pong mga affected passengers dito po sa Tutuban up to Alabang and vice versa.
Tiniyak ng PNR ang patuloy na paghahatid ng dekalidad na serbisyo para sa mga pasahero.
Lately po, no, itong mga nakakaraang taon po, we are strengthening the conditions of our tracks and bridges. Sa ngayon po, ang i-strengthen po natin dahil yun po yung hindi kasama sa NSCR, sir.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.